Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kasong direct assault isasampa ng PNP laban kay Honeylet Avanceña matapos manakit ng pulis.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte nasa kustodiya na ng ICC sa The Hague, mga supporter at opponent naghintay sa kanyang pagdating.
Eroplano mula Puerto Princesa patungong Maynila naantala dahil sa bomb joke.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang magsampa ng kasong direct assault ang Philippine National Police o PNP laban sa common-law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña na nanakit umano ng isang pulis habang hinahain ang Interpol notice. Sa mga larawang ibinahagi ng PNP, makikita ang malaking bukol na tinamo ng pulis nang hampasin ito ng cellphone ni Avanceña. Kabilang ang nasabing police officer sa mga tumulong sa Interpol sa pagsilbi ng warrant arrest sa dating Pangulo mula sa ICC. Bukod dito ay plano ring kasuhan ng PNP si dating Presidential Legal Counsel Salvador Medialdea ng obstruction of justice dahil sa pagharang nito sa pag-aresto kay Duterte. Nasa The Hague sa the Netherlands na ang dating Pangulo para harapin ang kasong crimes against humanity.
Dumating na sa The Hague si dating Pangulong Rodrigo Duterte at kasalukuyang nasa kustodiya ng International Criminal Court o ICC. Kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa the Netherlands na lumapag ang sinakyang chartered flight RPC 5219 ni Duterte sa Rotterdam Airport nitong Miyerkules ng hapon oras sa Europa. Inilipat siya sa ICC Office of Registry ng mga kasamang otoridad mula sa Pilipinas. Ayon sa embahada, agad siyang sumailalim sa medikal na pagsusuri sa ICC Detention Center matapos ipasa ng kanyang personal na nurse ang impormasyon ukol sa kanyang kondisyon sa ICC Medical Team. Samantala, may mga nagtipon-tipon naman ng mga taga-suporta ng dating Pangulong Duterte at ibang mga nasa panig naman ng mga biktima ng EJK ang naghintay sa kanyang pagdating sa the Netherlands.
Naantala ang biyahe ng Cebu Pacific Flight 5J646 mula Puerto Princesa patungong Maynila kahapon matapos ang isang bomb joke incident. Ayon kay CAAP Palawan Manager Muhammad Naga Rascal, dalawang lalaking pasahero ang inaresto matapos ang insidente. Agad na nag-inspeksyon at paneling ang airport police at civil security upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng pasahero. Walang banta ng bomba ang natagpuan kaya nagpatuloy na ang normal na operasyon ng paliparan at ang pagpapasakay ng mga pasahero. Ang dalawang lalaki ay isinuko na sa pulisya para sa kaukulang kaso. Nagbabala rin si Rascal laban sa pagbibiro tungkol sa bomba dahil nagdudulot ito ng matinding abala sa airport operations at mga pasahero.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.